So guys, good morning. Maaga kami ngayong nagising kasi kukuha kami ng langka. Kasi mag-uutan kami ngayon. So, matagal na nga kami, hindi kami nakapag-utan ng langka. Ha? Ay. Ha? Kaintik. Kaya mo sakaon? Atong bukon sira. Ato si babaw. Sira tanan. Ito gito sa pinakaibabaw. <laughs> Ha? Hindi na to. Hindi ko ma-zoom.
Iba ako, ma.
Hindi ka na.
Ito, oh, sa langka na may... Uy, ayaw na, ano ka?
Eto. Dali ka, be. Di, si Sia.
Oh, wala sikil.
Ang hinadlok di, si Sia. Ha, kita mo?
Mama,
Aroy, imbitbit mo pa ang sipoy.
ay!
Dapat naman naging bitbit ang sipoy. So, ayun nga guys, pinakuha ko siya doon. Pinakuha ko siya doon. Sabi nga, puro sira. Sayang, dami pa naman bunga. Kaya puro sira. Ayan. Ina pa ho. Nay, may sira. <laughs>
Ay!
Ay! Abaw, ang kaloko. May daya ka na nga na si Poy. <laughs> Mo paghinguyog sa baba. <laughs> May daya ka na nga na si Poy. Abaw. Sira to pa, bukon. Bukon sira.
Doon na yung mga Yatuhoy.
Aroy.
Si Papa.
<laughs> Dapat dire mo inig sa banda, oh. Oo, tama na to.
Ay, hinuyog pag-spoil.
<laughs> Dahan.
Ma, izong mo. <laughs> Ang kamot ni Papa.
<laughs>
Papa? Pa? Oh? Sa kiyaglok magsaka mo no.
Hmm.
Pero do kadali lang magsaka.
Ay, ito baba mo.
Nangyog man no. Ma, nangyog dali magsaka.
Hmm.
Mm. Yay! Yay!
Ayaw. Sira. May sira pa? Ay, ba't sira? Yan ang dawa, may sira.
Papa! Pa?
Sira.
Pa? Oh? Yeah.
Na.
Ate?
Ay, oo.
Papa! Pa? Oh? You?
Mm.
Dapat kaya dito na sinaksak.
Oh.
No?
Eh.
Dito na lang isaksak.
Oh.
<laughs>
Ano dyan sa upakan?
Ha?
Dire na upakan.
O, di na nga ni upakan.
Dapa ka.